May issue ka na ng OEC para makabalik ka na after ng vacation mo sa trabaho mo sa ibang bansa. Hello guys, ako nga po pala ulit si Mr. JCL. Nagbabalik po at ating pong pag-uusapan ngayon ay yung paano po mag-verify ng contract sa Kuwait po. Okay, mabilis lang to, hindi natin patatagalin. Ang mga requirements ay, ito na po, ito po yung mga kailangan. Okay, so explain ko po yan isa-isa. So yung pinakauna po is verification of contract of Visa 18 workers. So yan po yun sa mga skilled, semi-skilled. So yung una pong kailangan dyan is company employment contract. So yung mga kontrata nyo po, kailangan nyo po yun. So yung mga kontrata naman po is half Arabic yun and half English. So no need na i-translate yun. So if Arabic yung contract mo, pa-translate mo yan. Pero hindi mo sila magbibigay ng Arabic kasi hindi mo naintindihan. Pipirma ka ba ng kontrata na hindi mo naintindihan, di ba? Laging ano yan, half Arabic and half English. Both party. So, yung pangalawa po is yung original valid passport. Isang kopya lang po ang kailangan. Magdala na rin po ng extra para in case may nagka-problema o mawala yung kopya mong isa, meron ka pang extra. So, pangatlo, original valid civil ID. Copy rin po. Hindi expired ah. Hindi po expired. And pangapat po, Etimad Tawfiya. Iyan po yung makukuha niyo po sa inyong mga company. And hingin niyo lang po sa HR or sa Mandub. Kaso po ano po yun, Arabic. So kailangan niyo pa po yan ipatranslate sa labas. Mura lang naman pa-translate. Kayang-kaya niyo po yan. Marami pong translator sa labas. And yung valid ID naman niyo po. Dapat po valid yung bago. Kasi every year po kasi napapalitan yung ID namal. Every year bago. Kada rin yun yung ID ng inyong visa, bagong ID namal din. So, yun yung work permit. So, kailangan niya ng copy, translated din sa English. And airplane ticket copy. Pero hindi naman po talaga required yung airplane ticket copy kasi last time nagpa-verify po ako. And hindi naman po hiningan yan. Kasi hindi naman po ako pauwi. Nagpa-verify lang ako. Pero hindi pa ako uwi. Kasi mas gusto ko po kasi yung tapos ko na lahat ng mga kailangan. O, para pang bakasyon ka, isipin mo na lang, bakasyon. Huwag isipin mo mga papel. So, yung verified contract ko okay na. Dadalhin ko na sa DFA, Pinas. So, na-issue na ako ng OEC. And ito naman po, verification of contract for Visa 20 workers. Ito po sa ating mga kasambahay, sa ating mga sisipag na kasambahay. Employment contract. May new format daw po sila. Nalagay dito, new format downloadable at All of Kuwait FB page. Signed by both parties, English and Arabic. So, in employer, Arabic, pipirma siya doon. And sa English, ito yung pipirma. Then, original valid passport, one copy.
Workers valid civil ID, 1 copy. Employers valid civil ID din. Nakalagay dito is 2 copies. Then airplane ticket, hindi ko sure kung. Pero kasi siguro pag pauwi ka, kailangan yan. Pero ako nagpa-verify ako, hindi pa ako pauwi. Hindi man ako hiningian. Hindi talaga ako nagdala kasi hindi man ako pauwi. So hindi man talaga siya required. Siguro pag pauwi. Hindi ko rin alam ba't may airline ticket. Hindi man ako hiningian. So yun lang. And yun, huwag niyo kakalimutan na ipatranslate yung mga Arabic papers niya sa labas. Maraming translator dyan sa labas. Mura lang yan, kaya niyo yun. So, nakalagay din po rito yung amount na inyong babayaran. Nakalagay dyan is contract, 3 dinar Ruba for 3 dinar 250. And OWWA membership is 8 dinar. Valid for 2 years. Every 2 years, kailangan nyo pong i-renew yung membership sa OWWA. Huwag nyo pong kakalimutan dahil napakarami pong magandang benefits ang matatanggap sa OWWA. So, yun lang po. Unang-una, huwag nyo kakalimutan na ipatranslate yung inyong mga English na papers para po hindi po magkaroon ng aberya kasi hindi po talaga tinatanggap na hindi translated yung mga papers na Arabic. So, kailangan ipatranslate talaga sa English. Marami pong nagtatranslate dyan sa labas. Kayang-kaya nyo po yun, murang-mura lang po. And dalhin, huwag nyo rin pong kalimutan dalhin yung mga requirements na nakasulat. So, yun lang. So, may issue ka na ng verified contract. Yung verified contract na yun, yun yung dadalhin nyo po sa Pilipinas. Which is, pag nagpa-appointment ka sa DFA, yun yung hahanapin nila sa'yo. So, after nun, verified ka na, may issue ka na ng OEC para makabalik ka na after ng vacation mo sa trabaho mo sa ibang bansa. So, kung nakatulong to, pa-like, pa-subscribe na rin kung di ka pa nakasubscribe para updated ka sa mga bago pang video. Ayun, click the notification bell na rin. Maraming salamat po.